Ang pera, kapag ninakaw, pwedeng maibalik. Pero imposible nang maibalik kung ang nanakawin ay blank.
Buhay.
Kung spaghetti ang buhok, ano ang mahihirapan kang gawin dito?
Suklayin.
Sign na mayaman ang kaklase mo.
Malaki ang baon.
Saan karaniwang may mascot?
Sa birthday party.
On a scale of 1 to 10, gaano kasarap ang durian?
8.
Let's go, Mami Rosel. Eto, ang pera kapag ninakaw, pwede daw maibalik. Pero imposible na maibalik kung ang nakawin ay buhay, syempre. Ang sabi ng survey dyan ay, yes. Kung spaghetti ang buhok, anong mahihirapan kang gawin dito? Sabi mo, suklayin. Nandyan ba ang suklayin? Yes. Wow. Sign na mayaman ang kaklase mo. Malaki ang baon. Ang sabi ng survey, huy! Saan karaniwang may mascot, sabi niyo sa birthday party? Ang sabi ng survey, wow! On a scale of 1 to 10 para sa'yo, gaano kasarap ang durian? Sabi mo, 8.
8. 8. Masarap ang durian.
Ang sabi ng survey dyan ay, oh, meron 119, very good start. 81 to go. Let's welcome back Joshua. Joshua? Ah? Cholo, cholo!
Let's go!
<laughs> Sa tingin mo, ilang puntos na nakuha ng mami mo?
100 plus yan!
Dapat, syempre!
<laughs> 100 plus.
Si mami pa. 119, yan ang nakuha ng iyong nanay.
Ah!
So you need 81 more points.
Yes, konti na lang.
We can do it. At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Mami Rosel. Give me 25 seconds on the clock. Ang pera, kapag ninakaw, pwede pang maibalik. Pero imposible nang maibalik kung ang nakawin ay blank.
Buhay.
Bukod sa buhay.
Oras.
Kung spaghetti ang buhok, ano ang mahihirapan kang gawin dito?
Suklayin. Unatin.
Sign na mayaman ang kaklase mo.
Masarap yung baon.
Saan karaniwang may mascot?
Sa birthday party. Sa mall.
On a scale of 1 to 10, gaano kasarap ang durian?
6.
Let's go. We need 81 points.
Kaya, kaya, kaya.
Joshua, pagka pera ninakaw, pwede maibalik, pero imposible na maibalik kung ang nakawin ay oras.
Oras, oras eh. Hindi na may babalik yan.
Ang sabi ng survey sa oras ay, uy,
Wala.
ang top answer ay puri o dangal.
Puri.
Ang top answer. Kung spaghetti ang buhok mo, mahihirapan kang unatin ito.
Suklayin nga.
Ang sabi ng survey, yan.
Unatin. <laughs> Tatlo lang.
Ang top answer ay suklayin. Nakuha niyo po. Sign na mayaman ang kaklase mo, masarap ang baon. Ang sabi ng survey, pwede. Pero ang top answer ay may sasakyan.
Okay, okay. Ah, sa bagay.
Yan.
Ang ano.
Isang karaniwang may mascot, sambol.
Birthday.
Ang sabi ng survey, meron!
Konti na lang.
Ang top answer ay sagot niyo po sa birthday party.
Okay.
Eto, 47 to go on a scale of 1 to 10. Gano'ng kasarap ang durian? Sabi mo ay 6. Ang sabi ng survey, Meron, pero sayang hindi umabot.
Sa...
Ang top answer ay 5.
Ah, muntik na.
5. But anyway, congratulations pa rin, pare. Nanalo kayo ng 100,000 pesos.
Thank you, thank you, thank you.
Team Dionisio, congratulations.